Ito guys yung uh, pinaka mahabang uh, simbahan guys, no? Sa dito guys sa Metro Manila. Itong uh, Baclaran Church. At hindi lang yun guys, kakaiba guys yung kanyang uh, ato authentic at ating ano at
Ate ah, oo, ten.
authentic yung uh, kanyang ano guys. So kisame guys, tingnan nyo, kakaiba yan.
Buhos.
Di ba guys, buhos yata yan ano? Galing. Galing. Di ba guys? Ito ang pinaka-longer longest sa uh, church no, Metro Manila. Is kakaiba.
Malakas
Malaki. Simbahan. Malapad pa. Ito. Wala. Oy, kaway kaway. May time.